Ang pinakamatanda namang mosque sa Pilipinas, di raw malayong maging kauna-unahang national landmark na kumikilala sa kultura at kasaysayan ng mga kapatid nating Muslim.
Yan ay kung maganap pong maisa sa batas ang panukala na kamakailan lang ay pumasa na sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Saksi si Ivan Mayrina.
Ito ang Sheikh Karimul Makhdum Mosque ng Tubig Indanga sa bayan ng Simumul sa Tawi-Tawi. Itinuturing na pinakamatandang mosque sa bansa na naitayo noong 1380, mahigit isang siglo bago pa man dumating sa bansa ang mga Kastila. Ipinangalan nito kay Karimul Makhdum, isang mangangalakal na Arabo na kinikilalang nagpakalat ng Islam sa Sulu at iba pang mga bansa sa Southeast Asia. Dahil sa ginampanan nitong papel sa kasaysayan, isinulong ito para gawing National Historical Landmark sa House Bill 1105 na aprobado na sa Kamara. Kamakailan naman ang aprobahan na rin sa Senado ang katapat nitong panukala. Sakaling maratipika ito at aprobahan ng Pangulo, ang Sheikh Karimul Makhdum Mosque ang magiging kauna-unahang historical landmark na kumikilala sa isang mahalagang institusyon sa mga kapatid nating Muslim. At ayon sa isang eksperto, mahalaga ang mensaheng hatid nito sa mga Muslim sa Pilipinas.
Napakahalaga nun. Ibig sabihin, hindi na tinitingnan na hiwalay. Ano, yung Islam o yung mga institution nito at kinikilala ito bilang isang parte ng national heritage.
Kakabit ng pagkilala bilang isang National Historical Site ang paglalaan ng pondo para sa pagpapanatili ng kaayusan nito at pagsusulong ng kaalaman tungkol sa kahalagahan nito, bagay na ikinatuwa ng mga Muslim na aking nakausap.
Pag na ano yan ng gobyerno natin ang magiging historical site ang Sharif Makhdum Mosque, baka sakali magkaroon kami ng pagkakataon ng pag-asa na ma-recognize ng Philippine government ang aim ng taga Mindanao.
Napakahalaga po sapagkat diyan makikita ang unang nanira sa Pilipinas ay mga Muslim. Yun ay napakahalaga sa aming mga Muslim. Ma-recognize sa buong mundo na ang may mga Muslim sa Pilipinas.
Ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.